I have been asked several times whether a seasonal visa is worth it. So in this video, I will let you know what is my opinion based on the financial calculations that I have done.
Karamihan ng mga Pilipino na nasa Greece ngayon ay dumaan sa mga illegal recruiter kaya sobrang laki ng gastos nila compare doon sa mga taong nagpunta sa Greece na merong direct employer. Yung iba naman ay nag-apply diretso sa mga legal recruitment agency sa Pilipinas kaya mas maliit ang nagastos nila. Take note po na maraming mga agent na hindi naman talaga affiliated sa mga recruitment agency kaya nakikisuyo lang sila na dumaan through recruitment agency para makalabas kayo ng Pilipinas. Kaya kung ganun, nagbabayad kayo sa agent plus nagbabayad kayo sa recruitment agency kaya lumalaki yung gastos ninyo. Kadalasan, ang mga kabayan natin ay gumagastos ng kalahating milyon o five hundred thousand pesos para makaalis. Ang equivalent niyan ay seven thousand nine hundred forty-three in euros. Pagdating mo naman sa Greece, ang minimum wage is eight hundred thirty euros lang. Yung iba ay sinuswerte at umaabot sila ng one thousand euros. So yung sahod sa anim na buwan ay eight hundred thirty times six ay four thousand nine hundred eighty euros lang. So, ang ginastos mo ay seven thousand nine hundred forty-three, which is almost eight thousand. Tapos, ang sasahurin mo lang ay almost five thousand. So, lugi ka ng three thousand. Since seasonal visa lang po ang kontrata sa inyo, ang ibig sabihin niyan ay magsasarado yung hotel na papasukan nyo pagdating ng winter. Ngayon, pag-uusapan naman natin kung magkano ang monthly expenses kung ikaw ay hindi uuwi at mananatili ka sa Athens. Mag-budget ka ng four hundred euros para sa bahay. Kasali na dyan yung electricity at tubig. Para naman makatipid, pwede kang mag-bed space. Isa sa pinaka-reliable na website kung saan ka pwede mag-book ng bed space at saka room ay Airbnb. To give you an idea, nag-filter ako ng less than four hundred euros per month na bed space. Ang pinakamura as per result is two hundred ninety-two per month. Mag-budget ka naman ng four hundred euros per month para sa pagkain. Kung makakahanap ka ng mas murang bahay, so yung budget mo sa bahay, pwede mo maidagdag sa four hundred kasi yung four hundred na pagkain, medyo kulang yun. Mag-budget ka rin ng transpo at internet sa phone mo. Around eight hundred seventy euros ang i-budget mo per month para mamuhay sa Athens. So times six naman is five thousand two hundred twenty euros. So eight hundred seventy ha ang budget sa isang buwan, tapos yung minimum wage lang ng Greece ay eight hundred thirty. So kung gusto mong tumira sa Athens, kailangan mo talagang kumayod at maghanap ng maraming trabaho para may panggastos ka habang naghahantay na matapos ang winter. Pero ang pinakamalaking katanungan po is paano kayo maghahanap ng trabaho sa Athens pagdating ng winter? Makikita niyo po sa listahan na ang Greece ay kumukuha ng one hundred thousand or more workers per year. Based po sa data noong twenty twenty-three, mayroong nine thousand two hundred sixty-one hotel workers last year. Di natin alam kung ilan talaga ang numbers this year. So ang point ko po is mahihirapan kayo maghanap ng winter job kasi nga ang dami nyo na pong naghahanap ng trabaho. Dami nyo pong kompetensya sa paghahanap ng trabaho sa Athens. Hindi pa po kasali sa numbers ang mga residente na or yung mga lokal at saka yung mga Pilipino na matagal na sa Athens.
So that is why I am urging you to be more vigilant and make sure that the agency and the agent that you are dealing with are legit. Legit means they are licensed and they are registered in the D M W, which is the P O E A website. So I will put the link below where you can enter the name of the agency that you are in contact with. So when an agent approaches you, he is actually working for the company. So you can ask for I D or any trade license. And one thing is that when you are going to give money, when you are going to pay, please make sure that you are paying to the office, not to the bank account of the person that you have been in contact, and not through GCash, and definitely not in cash. So only pay in the office. And if they're gonna ask you to deposit the money on the bank account, make sure that the bank account name is the name of the a-, agency, because only legitimate agencies are able to open bank accounts with their company name. So good luck to you, and I wish you all the best, and please take care of your hard-earned money.